So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So andito ulit tayo upang sumagot, upang bigyan ng pansin ang inyong mga katanungan. Okay? So sa mga newbie dyan, sa mga nagtatanong, okay, maganda pong maliwanagan tayo sa ating mga katanungan pagdating sa pagmamanok. And salamat po mga kamanok sa inyong pagtatanong dahil nagtitiwala po kayo sa akin. So dahil yung inyong pagtitiwala ay binigay niyo po sa akin, makaasa po kayo mga kamanok na sasagutin ko po ng maayos ang inyong mga katanungan. So mga kamanok, ito pong unang katanungan ay galing kay Joel Perales. Ayan, so Idol Mamay, ask ko lamang po, pwede bang gamitan ng red cell yung 1 month na sisiw at ilang drops po ang bawat ibibigay? Maraming salamat po. Ang red cell po mga kamanok, yan po ay electrolytes. Ibig sabihin, nakakapagbigay po yan ng ika nga ay ng electrolytes, ng lakas, okay, ng ating mga alagang mga sisiw, tandang, mga manok, upang magamit po nila sa araw-araw nilang mga activities. Sila man ay lalakad, sila man ay tatakbo, lilipad. So ginagamit po nila yon. Okay, para sa ganon ay ika nga ay manatili silang healthy. Okay? So paano ba ang pagbibigay nitong red cell na to sa ating mga alagang mga sisiw? Kung ang ating po mga sisiw ay masyado pong maliliit, halimbawa ay 1 month old, pwede po tayo maghalo sa painom, pwede pong sa patuka, okay, pwede rin po nating irekta sa kanilang mga bibig. So make sure, isang patak lamang po ang ibibigay natin sa kanila. Pero kung hindi po natin makontrol yon, eh maganda po sa painom na lamang po, uhawin lang po muna natin sila ng bahagya para uminom sila. Okay? So sana po, kamamay, nasagot po natin ang katanungan ninyo. Ano? Okay, ito naman na katanungan ni Arvin Ranista. Ayan, Sir Idol, pareho lang po ba ang Reload Plus at Reload Max? Thank you po, Sir Idol. So yung Reload Plus and Reload Max, so they are both electrolytes din po. So nakakapagbigay po yan ng sigla sa ating mga sisiw, sa ating mga alagang mga tandang. Okay? So electrolytes po yan. So tinatanong mo kung magkaiba sila. So parehas lang po sila. Meron lang silang konting pagkakaiba. Okay, si Reload Max, yan po yung ating bagong inilabas para mas ibigay pa ng mas doble yung electrolytes para sa ating mga manok. Kung dati-rate, nakapagbigay na kayo ng Reload Plus at yan na yung ginagamit ninyo bilang pampahealthy ng ating mga alaga, so makakaasa kayo na itong si Reload Plus ay mas maganda po sa ating mga manok, especially sa oras na nai-stress, nalulungkot ang ating mga manok. So magbigay lang tayo ng 7 drops niyan. Okay, sa mga sisiw naman pwede sa day old. Pwedeng 1 drop lamang po. Sa painom po, pwede rin po tayong maghalo.
Okay? So napakaganda po niyan. So muli, ang katanungan mo ay kung magkaiba ba sila, parehas lang sila. Ang kaunting difference lang nitong si Reload Max is dinoble po natin yung electrolytes na nakukuha natin sa Reload. Okay? So sana po ay nasagot ko ng maayos ang inyong katanungan. So next question, galing naman kay Valdelos. Ayan. So Idol, sabi mo ay magko-cording na ng 2 months. Hindi ba parang maliliit pa? Okay? Hindi ba maliliit pa ang mga yon? So yes po. Ang 2 months old po na mga baby stag o mga sisiw is maliit pa po. Pero the more na atin silang naiko-cord, the more na mas mabilis po at mas maganda po ang development ng isang manok. Okay, mas maaga, mas maganda. May mga kaibigan po akong nagko-cord na kaagad, naglalagay sa TP ng kanilang mga 2 months old sapagkat mas mabilis magtunaw, mas maganda ang development, nakakatuka sila, nakakakain sila ng mga nutrients, minerals, enzymes, mga insekto na nakakatulong sa mas mabilis na development ng kanilang pangangatawan. Okay? So nasa atin lang po yan. Atin lang pong tingnan-tingnan sa araw-araw, i-monitor natin umaga at gabi dahil nga po hindi pa sila sanay. And make sure mga kamanok, bago po kayo maglagay ng inyong mga baby stag 2 months old sa cording area, make sure wala po kayo dyang naka-range na mga brood hens, naka-range na mga pullets, kasi may stress po ang inyong mga baby stags. Yan lang po ang aking paalala sa inyo. Kailangan they are free. Malaya po silang nakakapaglakad-lakad, and make sure yung kanyang mga katabi na TP eh mga baby stags din po. Bakit po? Siyempre para pong mas mabilis po ang development ng manok. Hindi po sila, ika nga, hindi po sila nai-stress. Kasi yung ibang mga manok natin, kapag ka sila ay nakakarinig ng tilaok ng ibang mga magugulang na manok, okay, nakakakita sila ng mga brood hens, nakakakita sila ng mga tandang dyan na magugulang, eh nai-stress sila. Okay? Para maiwasan yon, mas mabilis ang maturity ng manok, kailangan pare-parehas po yung kanilang mga natatanaw na kapitbahay. Kung ano yung nasa kabilang TP, make sure magkakaedad po sila. Kung hindi man sila magkakaedad, kahit 1 month old ang pagitan, okay na rin po yon mga kamanok. Para po sabay-sabay po yung kanilang pagganda. Tingnan ninyo mga kamanok, kapag po hindi sabay-sabay, for example, nandoon ay 1 year old, nandito ay 4 months, nandun sa kabila ay 6 months, nandun sa kabila ay 2 months. Tingnan ninyo, ang tagal ng development ng pinakabata.
Okay, bakit po? Eh kasi po, nai-stress siya eh. Ang dami niyang nakikitang mas magugulang na manok. Yung kanyang development, naiiwan. Sa halip na siya ay nagiging early maturing dahil siya ay walang nakikitang ganon, eh hindi niya magawa. Kasi nga, puro magugulang na manok ang kanyang kasama. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamanok, kung kayo ay magko-cord ng mga 2 months, make sure mga 2 months din po ang kanyang kasamahan. Maniwala kayo sa hindi, mas mabilis po ang development ng ating mga manok. Okay? So next, hanap pa tayo dito ng katanungan. So galing kay Lisa Madrigal. Ayan, so mega shout out Lisa. Idol, ano ba ang maintenance mo na patuka at nilalahok para bulto ang kanilang katawan? So Enerton po ang aking ibinibigay na pagkain sa kanila. At napakaganda po nito kasi po ito ay may anti-phytic acid. At ano po yan mga kamanok? Ang Enerton po ay ika nga meron po siyang sangkap na kung saan ibinababa po yung phytic acid na meron sa mga grains nito. Alam niyo po mga kamanok, ang grains po na yan, meron po siyang isang sangkap na kung saan hindi po talaga na ima-maximize ng katawan ng manok yung sustansya galing dito. Kahit sabihin natin magana ang ating mga manok sa pagkain, nakakain niya lahat ng laman ng Enerton, grains, pellets, pero dahil doon sa anti-phytic acid na meron sa Enerton, na-absorb ng kanyang katawan lahat ng nutrients mula doon sa pagkain. Yung ibang mga patuka wala nito. Okay, ano ba yung phytic acid? So yan po yung hindi po hinahayaan ng pagkain na ma-absorb lahat, natatapon or na nire-release ng po ng katawan ng manok, yung sustansya hindi po na-absorb. Okay, so compare po sa ibang pagkain, si Enerton po ay merong phytic acid neutralizer para po mabawasan po yung mga phytic acid na yun sa pagkain. Kaya po napakaganda niyan, kaya po yan ang aking ibinibigay sa ating mga alaga. At ano po ang ating inilalahok dito? So simply fermented Jackie Oats lang po at wala nang iba pa. Pagdating sa maintenance, yan po ang napakagandang ibigay sapagkat natatarget po niyan ang protein intake ng ating mga manok. Kung kaya't ang ating mga alaga, kahit sila ay bata pa, basta merong fermented Jackie Oats na nakamix or nakahalo sa pagkain nila, bumubulto kaagad. At yung kanilang pangangatawan, hindi po malambot. Okay, hindi po yung mabibigat. Sila po ay walang taba at magagaan. Buka at bulto, magagaan at walang taba. Dahil po si fermented Jackie Oats, lagi ko sinasabi sa inyo, mataas po, mayaman po sa fiber na siyang tumutulong upang alisin ang sabaw, alisin ang tubig, ang moisture sa loob ng katawan ng ating mga alaga. Kaya hihipuin niyo yung mga manok na kumakain yan, firm ang katawan, walang taba, muscle mismo.
So yun po mga kamanok, ang ilan sa mga katanungan na ating sinagot ngayong gabi. Sana kahit papaano nakatulong, sana kahit papaano nagka-idea po kayo sa kung ano mang inyong po pwedeng ibigay sa inyong mga alaga, kung ano mang ika nga pag-aalaga ang inyong ibigay. So mga kamanok, welcome pa rin po kayo na magtanong at ako po ay open free na sumagot sa inyong mga katanungan. Hihintayin ko po yung inyong mga katanungan sa comment section at makaasa kayo na talagang buong kaalaman ko yung sasagutin. So paano mga kamanok, see you for our next vlog. Mahal ko po kayo. Paalam.